Itong drug suspects ang arestado ng mga otoridad sa magkakaiwalay na drug buy bus operation sa probinsya ng Cavite, Lucena at Zambales, nagbabalik si Bien Manalo. Mahigit 15.3 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa ikinasang joint drug buy bus operation ng PIDEA Quezon at Quezon Police Provincial Office sa barangay Ilayang Iyam, Lucena City. Arestado sa operasyon ng isang alias Eric, apat na taong gulang na isang high value individual sa drug watch list ng mga pulis. Nakumpis ka rin kay alias Eric ang buy money at mga drug paraphernalia. Hindi naman nakatakas pa ang mga drug suspect sa ikinasang buy operation ng Pidea Zambales sa barangay Kalapakuan, Subic Town. Nakilala ang mga sospek na sina alias Juvie, 30 taong gulang, alias Brian na 35 taong gulang at si alias Wab na 38 taong gulang. Nasa kote sa mga sospek ang mahigit isang libong pisong halaga ng umano'y shabu, budel money at mga gamit sa droga. Arestado rin ang tatlong drug suspect na ito sa Joint Drug Bypass Operation ng Pideya Laguna, Pideya Cavite at Bacoor City Police Station sa Bacoor City, Cavite. Kinilala ang mga sospek na sina alias Toffer, alias Clarence at si alias Joshua. Nasamsam sa kanila ang mahigit 102,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu, buy money at mga drug paraphernalia. Nasa kustodiya na ng otoridad ang mga nadakip na sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. BN Manalo, para sa bayan!